San ka pa? Libre na at napakaganda pa ng pasyalang ito na matatagpuan lamang dito sa Manila. Ngayong araw mga idol ay samahan nyo kami dahil pupuntahan natin itong napakagandang pasyalan dito sa Manila. Tara, let's go! Ayan, dito na kami dumaan mga idol sa ilalim na to. So, pag kayo ay sumakay sa L R T Monumento, baba lang kayo ng Central Terminal at dito ah, tatawid lang kayo sa part na yon at ito na nga, naglalakad na nga kami papunta doon mga idol. Napakadali lang matuntun ng pasyalan na ito mga idol dahil sa likod lang ito banda ng Old Post Office ng Maynila. At yun nga, sumakay lang kayo ng L R T mula sa Monumento at bumaba ng Central Terminal at pagbaba nyo sa Central Terminal ay magtanong-tanong na lang po kayo kung saan banda or saan kayo dadaan papuntang Jones Bridge. At dito na nga kami ngayon mga idol sa harap banda ng post office ng Maynila at makikita nyo ito mga idol yung attraction na ito. Sa part na ito mga idol ay marami ring namamasyal dito lalo na pag Sabado at Linggo. Kaya lang ngayon mga idol walang gaanong namamasyal dito dahil natapat na weekdays kami pumunta. At syempre di rin natin pinalagpas na magpakuha dyan ng video at picture, o di ba, para may remembrance tayo. At napagod na nga yung mga kasama ko dyan kaya naupo muna sila saglit mga idol. Ayan, pwede nyo palang lakarin to mga idol kasi medyo malapit lang naman papuntang Jones Bridge. Naglakad na nga kami dyan mga idol papuntang post office kasi doon ang daan natin. At ito nga yung makikita natin mga idol, sobrang tahimik na dito. So sa mga hindi nakakaalam, ito pala yung nasunog na post office ng Maynila. So parang nakakatakot dito mga idol lalo na paggabi. Ayan, lakad lang kayo dyan mga idol at tumbukin lang sa unahan banda may papasok. So doon na po yung Jones Bridge at makikita nyo na nga ito. At nakita ko nga dyan si kuya na may parang hinihintay. Siguro hinihintay niya yung kadit niya. O diba? Alas kwatro pala ng hapon kami nang makarating dito mga idol kaya hindi pa bukas ang mga ilaw at wala pang gaanong mga tao. Kaya ang maisuggest ko sa inyo mga idol, pumunta kayo dito ng gabi, mga alas sais ng gabi mga idol dahil napakaganda na dito at makikita nyo talaga ang mga pailaw nila. Habang naghihintay nga kami dyan na gumabi ay nag-video-video muna ako dyan at naglakad-lakad para maipakita ko sa inyo ang view pag, ah, sa araw pa at wala pang mga ilaw. At sa part na yan mga idol ay sa dulo pala ay Ongpin na. Sinasabi ko sa inyo mga idol, napakaganda talaga dito. Kita nyo naman wala pang pailaw yan. Talagang napakaganda. Para kang nasa Europe talaga dito mga idol. Nagutom na nga dyan yung mga kasamahan ko sa pag-ikot-ikot namin kaya kumain muna kami sa Jollibee. At di ko na nga pinakita dyan ang pagkain namin, ang pagpasok lang ang pinakita ko sa video. Then pagkatapos namin kumain mga idol ay pumunta ulit kami doon sa Jones Bridge. At ito nga yung nakita ko mga idol. Ayan, nakasakay na ba kayo sa ganyan mga idol?
Pag napunta nga kayo dito mga idol ay sumakay kayo sa ganyan at ma-experience nyo at para makatulong kayo kay Manong. At dito rin mga idol ay marami kang makikitang nagja-jogging at mga nagtitraining na mga nakakulay orange na damit. Uh, Coast Guard po sila mga idol. Basta ang payo ko lang sa inyo mga idol, kung kayo ay gutumin, magbaon kayo ng pagkain para di kayo gutumin. Habang hinihintay nga namin ang pagsapit ng dilim ay dito muna kami sa tulay na to. Dito pa rin ito mga idol sa Jones Bridge, at dito mga idol maganda dito mag picture picture at mag video. Ang iba nga dyan mga idol, ayan, dyan pa rin sila nagja-jogging, oh, makikita nyo. Meron ding uh, ito mga idol, mapakaganda rin ito, makikita mo ang mga building, napakalaki. Marami din dito mga riders na humihinto para lamang magpa-picture at marami rin mga idol ditong namimitik. Ayun si Kuya oh, namimitik yan. Oh, di ba? Napakaganda dito mga idol oh, makikita nyo. At dito na tayo sa exciting na parte dahil paggabi na at nandyan na nga ay nakikita na natin ang pailaw. Pumunta na kami mga idol sa kabila. So sa kabila banda yun mga idol yung mga pailaw. Sa Jones Bridge pa rin to mga idol. Makikita nga natin mga idol na bukas na ang mga pailaw. Ayan, napakaganda mga idol at dumadami na ang mga tao dito. Napakadami talaga ng mga tao na pumupunta dito, lalo na pag Sabado at Linggo. Naku po, napakarami dito mga tao mga idol. At syempre suggest ko sa inyo pag pumunta kayo dito, kailangan may jowa ka. Kasi pag single ka, naku, maiinggit ka lang dito mga idol dahil marami mga magjowa dito na mga nagdi-date sa lugar na ito. Marami din palang mga foreigner na namamasyal dito. Oy, pwede na ang single, baka dito ka makahanap ng makikilala. Balik na nga tayo sa magandang view ng Jones Bridge at dahil gumabi na nga ng husto, ito na po ang napakagandang view sa lugar na ito. Dito mo nga makikita ang makukulay na water fountains at kasama ng mga figurines na makikita nyo mga idol. Napakaganda dito at napaka-romantic ng lugar. Kaya pala talaga ang daming namamasyal dito na mga lovers, uh, family bonding, uh, friends bonding at marami pang iba. Sobra talaga akong napahanga sa lugar na ito at nagandahan po talaga ako dahil nga uh, bukod sa libre na, napakaganda pa ng lugar na ito at perfect talaga na pasyalan ng buong pamilya at magbarkada at mga lovers. Ito na nga rin ang view ng mga poste, oh. Tingnan nyo naman ang mga pailaw, napakaganda na tingnan. Kaya may suggest ko sa inyo, gabi talaga kayo dito pumunta mga idol dahil sa gabi makikita nyo talaga ang tunay na ganda. At ito naman ang view mula sa taas ng tulay at kinuhaan ko po ng video para mapakita ko sa inyo. Talagang napakaganda mga idol, no? Ah, talagang napakaganda ng lugar na ito. Ah, dito nga ito mga idol sa Jones Bridge sa Manila at nasa likod lang po ito banda ng Old Post Office ng Manila. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumasyal na at huwag kalimutang mag-follow at share ng ating vlog. Maraming salamat!